Matapos ang baha, matinding putik naman ang problema sa maraming lugar sa Northern Samar.
Natabunan din sa landslide ang kabuhayan ng maraming residente. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Kahit saan lumingon, puro nagtumba ang mga puno, mga pananim na nalubog sa baha ang makikita sa bayan ng Catarman dito sa Northern Samar. Habang ang mga bahay, kung hindi nabalot ng putik, nagkanda sira-sira naman. Ang iba nga, tuluyang nawala ng tirahan. Gaya ni Nanay Rosita na nadatnan namin nasa kalye. Ang bahay kasi nila, banyo na lamang ang naiwan matapos tangayin ng mataas na tubig.
Wala kami mapera. Eh, pag ng bahay namin, andun na naanod na. Puro hanap buhay namin dito, puro lang mga gulay. Ngayon, mga ganyan, wala kami nitatanim, wala kami makuha mga produkto.
Hirap sila makalabas o makahingi ng tulong dahil sa kalapit na bayan, makapal na putik, bato, troso at mahabang pila ng mga sasakyang nagpupumilit makalusot ang bubungad. Nag-iwan ng kaliwat kanang landslide ang mga pag-ulan kaya naman nag-deploy na rin kaagad ng ilang mga backhoe para mapaspasan yung pag-alis ng mga humambalang sa kalsada. Target kasi nila madaanan kahit yung isang lane dahil isa ito sa mga main road patungo sa Catarman kung saan naroon ang Kapitolyo ng probinsya. Ang ilan sa mga nakasakay, nilakad na lamang at pinanik ang mga tumabon na lupa. Habang sa ibang lugar, ilang bahay naman ang natabunan.
Yung mga ano ko, galing sa duli, yung mga paninda na natabunan. Yung iba nasa ilalim, yung mga mineral water, tsaka mga suka, toyo, nandyan sa ilalim.
Bahay po ba ito?
Oo, bahay namin.
Sa tala ng Lope de Vega LGU, nasa mahigit 200 ang partially damaged na mga bahay. Habang 7 naman ang hindi na talaga matitirahan dulot ng landslide at matinding baha. Gustuin man daw magbigay ng construction materials ng lokal na pamahalaan, pero tanging food packs lamang daw ang kakayanin ng kakarampot nilang pondo.
Ang naging problema kasi doon sa mga supply siguro kasi transition, kaya election pa lang. So ang iba walang pondo, limitado yung pondo.
Giit ng lokal na pamahalaan, sanay na sila sa mga pagbaha at ilang insidente ng landslide. Pero wala raw illegal logging sa kanilang lugar. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.